Magandang gabi mga kaibigan. Meron nga pala ako ditong dalawang coins. Ito, ito yung inabot lang sa akin ng kaibigan ko eh. Nagkita kami kanina. Inaabutan ko ng isang daan. Hindi na tinanggap. Shoutout nga pala sa iyo, Sir John. Salamat dito sa coins mo. Ano mo, ang ganda. Nagka-problema lang ako dito kasi ito, parang may tumusok sa kanya dito eh. Wala naman siyang ibang damage. Pero ang ganda ng pagka-coins na to eh. Ito lang damage niya oh. Para bang pinako. Inabutan ko siya ng isang daan kanina para dito sa inabot niya eh. Dahil kaibigan daw niya ako, akin na lang daw ito. Salamat sa iyo, Sir John. Shoutout nga pala sa aking mga subscriber, sa akin namang mga silent viewer dyan. Baka pwede naman maglambing ng subscribe, press ng subscribe, press ng notification bell, at iselect ang all. Pa-like na rin ang video kung gusto nyo. Kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Meron nga pala ako ditong one pataka. I-update natin ang presyo nito kasi limang libo daw isa nito eh. Shout out nga pala sa iyo, J B X. Si J B X yung nag-comment sa akin na yung may binili akong mga coins nung nakaraan na talagang one two. Sabi niya, common coins lang daw yun. Tapos sasabihin ko daw mahal. Shout out sa iyo, J B X. Hindi ko sinabing mahal yung one two. Yung one two yun, tama lang yun sa presyo ng mga coins na yun. Uh, huwag kang mag-alala. Isa-isahin natin yung mga value ng mga coins na yun. Para sa'yo. Eh, nag-comment ka ng ganun sa akin. Ako nagsisimula pa nga lang ako eh. Comment ka ng Ganon. Eh, mabuti naman akong tao, hindi ako mapagsamantala. At saka si Idol Coiners Ring, shout out sa'yo. Yan yung idol ko, si Coiners Ring, J B X. Yan yung mapagpuna sa mga sinasabi mo na sinasabi mahal. Uh, yun yung sinasabi mo, J B X, na papadami lang ng subscriber, ng viewer. Ako, hindi ako ganun. Ito, sa one to, ikasama ito doon. Itong one pataka na to ng Macau. Salamat sa iyo at nagka-interest lalo ako sa mga sinasabi mo kasi may vlogger na nagsasabing limang libo daw ang isa nito eh. Update natin ang price ng one pataka ng Macau na yan. Uh, una, pictures niya, issuer Macau, China. Period, special, Special Administrative Region, nineteen ninety-nine to date. Type, standard circulating coins. Years, nineteen ninety-two to two thousand ten. Value, one pataka, one M U P. Equivalent sa peso, sixty-eight peso ang one M U P. Currency, pataka, eighteen ninety-eight to date. Composition, copper nickel. Weight, nine grams. Diameter, twenty-six millimeters. Thickness, two point two five millimeters. Shape, round. Technique, technique mild. Orientation, middle alignment. Number, four four one nine. Ang obverse niya, may ano daw ito. Sa amin ito'y kabog. Sa taas, sa Manila ito'y paniki. A bat on the top of stylized Chinese character for Macau. Diba? Bat daw itong nasa taas na to.
Name, year, and issue. nineteen eighty-six. Script niya Chinese, lettering Chinese, tapos Macau. nineteen ninety-two. Design, Justino Lai. Ang reverse naman niya, ito, Gia Lighthouse. And demos, demon, demo, denomination is both Cantonese and Portuguese. Script Chinese, lettering Chinese, one pataka, one pataka. Design, Justino Lay. Age, reded, Mint of Joy Mint. Surrey, United Kingdom. Abang, imported ito dahil China, ano ito, imported din yung nag-mint. Yung one pataka na to, nineteen eighty-eight yung hawak ko na yan. O, nai, ay, nineteen ninety, nineteen eighty-eight, nineteen ninety-eight. Ah, wala siyang ninety-three, ninety-four, ninety-five hanggang ninety-seven. nineteen ninety-two lang simula nito. Meron siyang good, thirteen pesos, very good, twenty-two, fine, twenty-two, very fine, fifty-nine, extra fine, sixty-one, hanggang A U. Ang circulated niya ay sixty-three. O, itong hawak ko, nineteen ninety-eight. nineteen ninety-eight. Yan yung hawak ko. O, very good niya, six point seven zero, fine niya nineteen, very fine thirty, extra fine forty-nine. Ang A U na ninety-one hanggang uncirculated. twenty-nine percent pala siya. O, wala rin siyang nineteen ninety-nine hanggang two thousand two, two thousand three lang. O, two thousand three, eight, fine niya eighteen pesos, very fine thirty pesos, extra fine thirty-one, answer, almost uncirculated niya seventy-two, ang uncirculated niya seventy-five. Wala rin two thousand four, two thousand five, fine lang, thirty-four, very fine thirty-five, hanggang extra fine. Ang almost uncirculated niya ay thirty-six, ang uncirculated ay seventy-nine.
Wala rin two thousand six, two thousand seven agad. thirty-four pesos ang fine hanggang very, hanggang extra fine. Ang almost uncirculated niya ay forty-eight. Ang uncirculated niya ay sixty-one. Tapos wala rin eight nine, two thousand ten na agad. Ang fine niya ay twenty-four. Ang very fine ay thirty hanggang extra fine, thirty-five ang almost uncirculated, thirty-eight ang uncirculated. O diba mga kaibigan, kapag tataka namang five thousand pesos daw ito. Kaya bilib ako dito kay Coiners Ring eh. Bantay sarado yung mga vlogger na talaga namang naghihimok lang ng subscriber. At uh, sabi-sabi ng mga vlogger na yun, bibili ako. Bibili ako. Pero wala naman binibili. O, diba? Uh, yun na muna mga kaibigan. Update pricing lang naman tayo. Pero parang gusto kong kumpletuhin ito. Uh, tsaka na, pag may budget na ako, kukumpletuhin ko to. Mga kaibigan, salamat.